So guys, tuturo ko sa inyo kung paano mag-refill ng cash money sa card ng DURB Bus.
Guys, tara, sakay tayo dito.
So, yan. Pindutin mo lang yan. Add new pass. Tapos, top up. Ayan, maglalagay ako ng 5 riyals. Ganyan lang. Hintayin mo lang siya. Tapos, ulit-ulitin mo lang siya. Pag nag-ilaw yan, ibig sabihin, pwede na siyang lagyan ng pera. So, habang wala pa siya, itap-taps mo lang siya. Yan, add new pass, cash money. Yan ang guide dun sa baba. Ayun, nag-ilaw. Doon ko ipapasok yung pera. Yan, 5 riyals. Yun, pumasok na. So, tapos, next. Huwag mo nang pindutin yan kasi papasok na yan. Ayun, di ba? Nag-check na. Successful na siya. Ayun, nag-add na yan. Magiging, check ko yan mamaya kung ilan yung pumasok. So, tignan mo, i-balance inquiry mo siya. Di ba 63 kanina? Yun, naging 63 pa rin. Dapat magiging 60, ano yun, 68. So, yan. Meron ng laman yung aking DURB Bus card. Pwede ko na yan gamitin. So, mamaya dadaan dito yung bus. Pakikita ko rin sa inyo kung saan ko gagamitin yung card na to, no? Mamaya, hintay-hintayin natin. So, ulitin natin ulit yung balance inquiry kanina. Kung pumasok nga siya. Top up. Yung 5 riyals. Isang pindot pa. Pag nagano yan, yun. Ibig sabihin, nag-work. Yun. Ulit-ulitin mo lang, tap-tap mo lang. Nagluloko kasi ang ano eh, ang electric nila. So, hindi naman ako nagmamadali. Matyaga-tyaga mo din yan. So, yan mo na. Cash. So, yan, dyan ko gagamitin yung bus na yan. Yung DURB Bus na yan. Okay. So, yun. Mamaya, sasakyan kita.